Ara dire dai Watson dai. Dili na kanto Watson na. Basig na ipisan niya. Asa man mong duha? Ara dyan. Dali na. Good morning na mo pisan powder diri dai.
Walay pisan, ma'am. Kuan, ang brand kay Snake brand. Dili pisan.
Hi man dapit.
Kasi pero na siya.
Prickly heat.
Prickly heat. Same na siya ni Pisan. Pisan brand to niya. Other brand is Snake brand.
Nya way lain maura jud ni.
Same na siya, prickly heat. Same ni Pisan. Brand lang yung nakalahi nila. Hindi po na siya, ma'am.
Kanindot siguro ni.
Oh, branded na.
Tagpila ni siya? 165.
165.
Okay ra.
Silain, ma'am.
Kanila ako ni pangita. May lisod pangita ng pisan.
Powder.